Ito sila yung mga magaganda. Okay, ang tanong ko, ano ang masasabi mo sa mga taong naka-lock ng profile?
Lock profile ra ba ko?
Agoy.
Ay, ang masabi ko, Ayoko makita face ko kasi maganda kasi ako.
Unsa di ay?
Ah, ganun ang rason mo.
Maraming utang.
Oh, very good. Sige, ito na naman si Lady Love. Anong masasabi mo sa naka-lock ng profile?
Siguro kanang di sila ganan magpa-stalk. Ay.
Oh, isa po na siya, isa rin yan. At ano pa?
Siguro Kanang daghan sila utang or di ana guro. Char.
<laughs> Unsa pag yun? Na pag yun.
Daghang sekreto.
Oh, na sila sikreto.
Oo, kana. O say, mo answer ko ano niya ha. Okay, dali.
Sige, si Maymay na po.
Ate, timay, timay may gamay. O sige na, unsa may masulti nimo sa naka-lock og profile?
Sige, sige.
Answer the question. Kuan kanang
Okay nya, namoy regalo ron nga madawat char ba. Ah, ang kanang nakatubag og tinuod. Tara na, unsa man?
Ah!
Hotdog.
Mahadlok si ay. Sa man uy.
Ala, naka-lock ang profile. Unsay masulti nimo?
Ngano maglaklak mag profile nga mo dili man sila mga artista og naong.
Agoy.
Correct, tama. Ang artista dili, ang artista wa po naga-lock, di ba? Correct. O sige, sige.
Kana may to the point.
Okay, right to the point, Tani. So ako na.